At hindi mo na kailangan ng napakaraming tissue.
Uy!
Ito ang produktong kailangan mo, tissue.
Ano yan?
Let me introduce to you.
Dito sa video to, hindi ko alam kung paano kami napunta sa pagpopromote ng isang puno ng saging at hindi ko rin alam kung paano kami dumami ng ganto. Ang plano ko lang ay mag-solo mukbang sa isang abandonadong bahay, pero ito ang nangyari. Alamin natin kung ano ang hiwaga ng puno ng saging na ito. Meron nga pala kaming bisita at yan ang hidden talent niya, ang magkasya o maging kasing laki ng isang puno ng saging. Yo guys, nandito tayo ngayon sa bahay na pula. Pupunta sana ako para magmukbang. Meron tao. May ilaw eh. Checkin kaagad natin. May tao nga. May tao. Oo, may ilaw eh. Ayun oh. May tao. Ay grabe. Ginagawa ng dalawang to dito. Nagde-date ba to? Tao po!
Uy!
Ginagawa niyo dyan?
Nagmumukbang?
Dalawa lang kayo?
Oo.
Kaya nagde-date kayo niyan? Ako ay susumbong kita.
Uy, wag.
Sinasabi ko sa'yo. Ay nako. Ay, oh, huling-huli.
Ano?
Magmumukbang ako eh.
Ayun, sarap naman yan. Ito, ang sarap po.
Ay, ay wow!
Eh, ano eh.
Ay, hi ma'am!
Hello, Ponggoy.
Yan. Pakilala po kayo.
Hi, ElDairyt Ghost Hunter po.
May kasama kaming ghost hunter for the first time, second time, third time.
Naghahanap ng multo sa kuya. Ano dala mo?
Matagal na akong nakasubscribe.
Dala akong manok, magmumukbang ako. Tama-tama, may kanin kayo.
Ay, ito.
Ha? Ay, handa mo na to, bilisan mo.
Kain tayo. Hindi ka naman handa ah.
Siyempre, hindi ako handa.
<laughs> Hindi ka pa ah.
<laughs> Siyempre, oo. Ayan.
Nakakaya naman kamay ko. Naghugas ka ba ng kamay?
Ay, oo, siyempre, ako pa. Teka, titingnan ko muna yung, parang na-miss ko tong lugar na to, ah.
Ha?
Galing ako dito dati.
Oo nga.
Hinahanap ko yung laruan.
May pamilyar? <laughs> Hoy!
Pamilyar?
Ano ba yung laruan? Wala na?
<laughs> Alin yun?
Ano ba laruan?
Yung laruan, yung nagbabibrate.
Ay, may daga? Ay!
Ay, ayun! Oo.
Creepy nga kay Ponggoy ah.
Creepy.
Makasalanan niya.
Oo. <laughs> Makasalanan yan. Oo. Tingnan natin baka may duwende pa rin dito. Tingnan niyo yung duwende.
Ay, oo, naka-tripod.
Siyempre.
Oo, nilalagyan mo.
Bakit?
Morning kami.
Ang doctor na
Kaya nga, ito po huling-huli. Kayo na po humusga. Oo.
Sorry po. Pero don't worry, Annalyn. Ikaw lang sapat na, Mama Chup Chup. Hindi, guess natin si Mang ElDairyt, diba? Muntakin mo, ako lang nakapagpahuba. Ako lang nakapagpahuba.
Ayan mga lutang, malinaw na ebidensya, siya lang daw ang nakapagpahubad. Oo.
Ng face mask, eh.
Ay, wow! Oo, hi ma'am. Nagkakamay din po pala kayo?
Mm.
Matagal, gano'n po kayo kadalas magkamay? Payo. Ano? Ano ba?
Dati, madalas.
Dati madalas ngayon, bihira na.
Wala na.
Kutsa-kutsara na lang.
Kutsara na lang.
Kung magpapakain ka, puro kanin.
Hoy, shawarma rice yan.
Oo.
Shawarma. Wala namang shawarma, mayonnaise lang yan.
Tikman mo, tikman mo. Ang sarap, di ba?
Wala, sarap. Mm-hmm. Kamu hindi nga.
Luto ko yan. Hindi mo na.
Ay, mag-franchise kayo nito. Sarap. Mm-hmm.
Boss B, shawarma rice. Ayun, shoutout pala sa ano, sibling shawarma. Saan ba? Shawarma sibling? Sibling shawarma.
Ate, ano ba yun? O, kita mo, binili mo, binili.
Sabi nilang ko.
Kala ko ba ikaw
<laughs> Sabi nila ako sa ano, sa 7-Eleven malapit sa Pasong Kawayan.
Ay, kainin niyo to. May dala akong manok, oh, ma'am.
Uy, no? Laki naman yan.
No.
Bigyan mo kay mama.
Yan, para sa'yo yan.
Para sa'yo talaga yan.
Oh.
Tingnan nyo ang mata ni Benok, parang nainggit dahil binigay ko kay Ma'am El yung manok.
Oh. Kainin mo lahat yan.
Tikman mo, tikman. Ayun po ang rules po namin pag nagmumukbang.
Mm-hmm.
Kailangan yun nandyan, maubos po ng bisita.
Oo. Kung ano yung nasa tapat niya.
Walang kasama.
Mm-hmm.
Walang kasama.
Wala, wala. Solo na ako.
Buti naman. Kala ko, naman may mga sugod bahay kang na ano naman dyan eh.
Wala, wala, wala. Wala, wala kasama.
Okay.
Kupa. Shout out po sa barbecue na 2 piraso.
Sabi pala ni Ma'am El, Kuya Ponggoy, tinanong ko siya, Ma'am, baka may allergy ko sa ganyan.
Hindi man lang naging 3.
Hindi lahat kinakain ko, pati tao.
<laughs> Mag-aalas 2.
<laughs> Tapos kung pala si Ma'am,
Mag-aalas 12 na po.
ay mag-alas na.
Baka mamaya, lumili.
Hoy! Amoy lanat pa. <laughs>
Oo. Mahirap. Haba pa, haba ng hair.
Parang mali ata yung desisyon na.
Kaya nga. Sinama mo ba ako dito?
May mga anak po ko.
Mali yata ako ng timing ah.
Naglalakad, Kuya Ponggoy.
Hindi nga. Wala.
Naglalakad.
Inalok ko ng manok. Kinuha mo, hindi mo binigyan.
No, pakpak. Ayaw, huwag na. Yan lang. Kuha lang ako.
Huwag na, dyan lang, dyan.
Matagal na po kayong ghost hunter.
Ayan.
1 year, may get.
Oh?
Ako, magto na ngayon month na to, September.
Hindi nakita na kayong ghost. Wala pa.
Ano lang.
Hoping pa lang.
Mm-mm.
Hmm.
Hindi, meron na daw siya parang naaaninag ko yun. Yung mga...
Mga ano na, oh, na-try ko mga ganyan.
Eh, ganun naman talaga yun. Ganun naman talaga yun.
Ang hirap kasi ng...
Pero, yung nakatayo talaga siya na ano, wala. Yung na-caught on cam, wala pa.
Ay, yung intense na intense. Yung parang may diablo.
Ano siya, yung na-try ko, ano lang, yung parang may sumitsip, yung mulong, ganun lang.
Ah, ganun.
Si Kuya Ponggoy kasi mahilig sa Diablo eh.
Eh, yung ano,
Mahilig ka sa Diablo?
yung diablo
Meron kasi lapitin. Baka ikaw lapitin ka.
Oo, oh, lapitin po siya ng Diablong baliktad.
baka nga. Diablong baligtad, ma'am.
<laughs>
Oo, sabi diablo, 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 diablo.
Kung ulitin, parang sakit sa mano, pandinig.
Ang sakit sa mata.
Sa pandinig.
Ang sakit sa hinga. Mali.
Eh,
Napapatingin talaga ako dun. Baro kasi may...
Eh, di ba may ano dito?
nakasarado nga eh.
Tikbalang.
Oh, may tikbalang daw dito eh.
Po, ito po, pag binuhusan
Ayusin mo, i-appellate mo na.
ng mainit na tubig, nagiging puti.
Dapat yung katulad mo Senator.
Ito po, pag binuhusan niyo ng mainit na tubig,
Mamumula. Lapnos.
<laughs> nangingitim.
Yan mo.
Oh, balik. Ano ba?
Okay.
Okay, okay! Ito po, ang BossRino Mug. Yan. Pag nilagay niyo ng BossRino Coffee, isang higop, kahit tulog ka, gising ka pa din.
Yan. Gising.
Yan. Bigyan mo na pakita ko.
Tulog ka na, gising ka pa.
Yan. Tulog ka na, gising ka pa.
Gising ka pa. O, sa inyo akin to.
Ano yung tatanong ko? Ano naisipan niyo at pumasok kayo sa pag-ghost hunting?
Go something, ma'am.
Ano siya? Ang nakaano sa akin yung mahilig ako sa mga horror na movies.
Ah, mahilig ka talaga sa horror movie.
Dati pag nabili ako mga DVD, ano, mga tape, puro horror.
Lasang kape ah.
So yung mga aswang-aswang gano'n, mga halimaw.
Lahat.
Ah, kaya pala close ka agad kayo nito. Para ka nakakita ng
Halimaw, sabi mo na.
handsome.
Alam ko naman, Kuya Ponggoy.
Ganun. Yun nga, ano?
Hindi mo na.
Hindi.
Nakakatakot yung bintanang yun, oh.
Kaya nga, <laughs> kanina ko pa na, para may kamay.
Dito agad kami kumuha ng atensa.
Diyan din, oh, sa kwarto.
Meron ako na
Hindi, mas nakakatakot naman. Kung alam niyo lang po.
Kasi may parang nakatayo.
Oo. May bintana kasi dun. Gaano kadami ng explore mo? Madami na.
Oh, siguro 1K na. 1K na ta.
Lahat yun.
Ang dami.
Dos.
Grabe! 1,000 exploration? Napakagala naman ng babaeng to.
Para saan po yung singsing nyo?
Ano to siya? May pagka-devil, ano to siya.
Ay, diyan ka lang. <laughs> Hindi, diyan ka. Ba, ano to? Sabi sa'yo, Diablo.
Guys, maraming maraming salamat mga boss amo.
Oo.
So, dito na po.
<laughs> Mga boss amo, manager. Ano ba? Boss amo, mapagmahal.
Ito pala to si Ma'am Del.
Oo.
Dibil-dibil. <laughs>
Oo, dibil-dibil. Oo.
Kaya wala na.
Seryoso, ma'am? May ano po yan?
Oo.
Parang may karga, gano'n.
Diablo nga, kabaligtad.
Ay, balik na Diablo.
Oo. Ayan, oh.
Eh, sa Lazada lang to.
Ah? Naman, kala ko.
Ano daw?
Wala.
Sa Lazada lang pala.
Lazada lang to.
Ah, Lazada.
Oo.
Yung porma niya, ma'am, parang rakistang tunay na.
Hmm.
Kaya pala nung pumunta ako Pampanga ba sa bus, sabi ng katabi ko, singer ka ba? Ba? Parang ka nakis na.
Oo nga, ma'am, yung porma niya po parang 80s. Siguro magaling kayo kumanta, ma'am.
Oo. Oo nga. Marunong kayo kumanta?
Ayoko sana.
Iba na sa isip ko.
Hindi. Ay, ikaw. <laughs>
Guys, kayo nga ang humusga. Tingnan niyo mabuti ang mga mukha namin. Mukha bang iba ang nasa isip namin?
Ako hindi, ah. Hindi ko lang sa isip ko, ah.
Hindi ko mag-gets.
Ano ba kayo kumanta, ma'am?
Hindi.
Ay,
Ayoko sana.
Oo.
sayang.
Sayang, papa. Ayoko sana!
Copyright. <laughs>
Ano ba? Parang may kumanta.
Kaya nga eh.
<laughs> Parang may sumunod ah.
Sabi na kuya, pag sumipol ka doon sa abandon, kaya doon tumawag ng mga ano yun, mga engkanto.
Oh?
Sisipol ako.
Whoop, whoop!
Hindi masipol yun.
Ano ba yun? Marami ka na nakakolab.
Oo, i-mention ko ba?
Hindi, pwede naman. Oh, para, oh, wala namang
Pwede naman po.
Ayan na.
problema.
Oo. Wala kami kinakatakutan. Wala kami
Wala kami kailangan. Pwede naman i-cut yan eh.
<laughs>
<laughs>
Ano, ang nakolab ko dati sa Mindanao.
Si Cavite, si Mindanao.
Si Donski Gas TV, si Kuya Red, at saka si Sarge. Tapos si Laguna, sa Laguna Ghost Hunter, si Ghost Hunter 133, oh,
Moonlight.
Ang dami na.
sila Moonlight.
1,000, puro explore.
Hirap nun, no?
Pero meron din, ano ata din pala yan sa pag-start ko. Meron, pero kaunti lang. Yung sa alaga ko ba, mga aso, yun lang.
Ah, meron po sa aso.
Oo, meron ito. Po sa aso.
Sa dog.
Yung style ko.
Ngayon hindi ko alam kung anong meron sa tanong ko kung bakit kakaiba ang ngiti ni Benok.
Dog style. <laughs>
Hindi, anong lahi? Ano ba? Ano ba? Ano tawag?
Style yun.
Anong tawag dyan?
Sabi mo kasi style.
Anong style ng aso?
O, di ba sabi ko, dog
Doberman,
Ah, dapat.
dog.
Labrador, di ba?
Kasi may gupit-gupit yun eh.
Comment kayo sa baba kung anong style.
Depende sa gupit sa aso ko yung style ba ng lahi ng aso. Ano po ba yung aso niyo, ma'am?
Shih Tzu.
Ah, Shih Tzu.
Oo.
Ah, mabalbon.
O, mabalbon siya.
Mahilig po kasi mabalbon.
Dati may aso din ako.
Minsan ginugupitan.
Hmm.
Dati may aso din ako.
Kat.
Ah.
Shit ka.
Hmm?
<laughs> Ka. Aulo, sit ka.
Halo.
Umiiyak ako.
Umihi ka?
Oo. Hindi pa ako. Hindi ako nakain.
Yeah.
Busog na ako.
No.
Umihi ka tapos kakain ka?
Busog na nga ako. Ayoko na kumain.
Hugas ng kamay.
Hindi, sanay ako sa di naghugas. Mas masarap pag wala.
Mo ako? Ako?
Huy! Sabi sa'yo, hindi tayo tayo.
Sabi sa'yo, may tikbalang dito. Umihi ka, inihiang mo eh.
Baka lumaki ko.
Nako, lalaki yan, no? Oh.
Okay.
May naungol yata.
Tapo.
Saan dyan?
Baka may ano rito. May adik na ano.
May multo dyan. Tingnan mo nga. Baka may barangay hall.
Wala, walang tao dito.
Wala.
Parang ayoko. Mali ata yung pag-ihi ko ah.
Naku, nung tikbalang, baka makikain pa. Ubusin na natin ito.
Busog ka na, ha?
Hindi na ako, te. Te?
Ano ba?
Napansin ko, no, yung na tao niya, ang lakas kumain.
Hindi pa alam.
Yung kalahati ko siya kumain.
<laughs> Uy.
Ba?
Babatin ko yan.
Bato mo?
Nagtabi-tabi po ka dun sa inihian mo.
Hindi po.
Naku naman, sabi sa'yo, magsabi-sabi ko.
Eh, pangarap ko lumaki.
Naku naman.
Maliit pa kasi ako eh.
Sasabihin ng tikbalang, kulang powers niya.
Hmm. Ba, maubos ko na to. Ubusin na natin to. Ito, ayoko na.
Napapakain ako ah.
Natakot ako eh.
Hey ma'am, kumain ka na kumain.
Ma'am, ito chicken, ma'am.
Oo, nakaantay na sa mga tarong ini.
Oh.
Hindi talaga nag-iingay.
Parang malutong yun.
Ubos na to. Kaya nga ito ay Ponggoy, ako na rin. Alas na tayo.
Sarap na ba?
Natin magpapagpag.
Sa MC Do.
Sige. Pagpag na tayo doon, ayoko na.
Kape-kape lang muna tayo. Oo, ang laki ako.
Gutom na ako eh.
Takot na ako yung mga kumakain.
Uy! May usok!
Umusok po ito, ano, kapre? Tikbalang?
Ay!
Usok.
Ay, putang
Shake body dancer.
Shake your body, body dancer. Shake your body, body dancer.
Yeah, hello everybody. I'm here.
Oh, mapakilala ka.
Hi, I'm Miss Malu. Yeah.
<laughs>
Maluwang. Sarap naman yan.
Saan ka rin? Kaya mo?
Ayun, meron ako pinuntahan dyan, mga construction worker.
Ay, wow.
Oh?
Yeah.
Malupa-lupa.
Yes, malupa-lupa.
Yes.
Sakit nga eh, oh. Tamaan ako ng bubog. Aray ko.
Malupa-lupa, maluwang?
Andito na ako ah.
Oo nga, no, malupa, maluwang.
Yes.
Mahilig ka sa ano, awang?
Yes. Di ba ang tawag sa pamilya Wang?
Oo, pamilyang maluwang.
O ako, pang LRT and bullet train version. Yes. Sarap naman niya.
Kaya ka na, kaya ka na.
Kumain ka.
Ay! Ito yan. Sarap.
Gutom na ako tuloy.
Kumakain ka ba manok?
Oo.
Ay, kahit ano pa pa.
Jeff, masarap daw itong ano, Jeff. Itong... Ito, Jeff. Yan, di ba ito manok? Lalagyan mo sa warma rice. Oh.
Oo.
Apa? Oh. Sarap. Putang ina mo.
Magandang gabi.
Ay!
Uy, putang mo.
<laughs> Nagulat ako.
Magkakaroon ka, ma'am?
<laughs> Nagulat ako.
Si MasterRens.
Uy!
Magandang gabi, bayan.
Aba? Oh. May dalang lampara, men. <laughs>
<laughs> May dala ko lang.
May dalang lampara.
Bago yan. Aura share.
Yung kinain ko, sinubo niya.
Nawala sa isip ko!
Yung pinakain ko, sinubo.
Sinubo ko sa kanya. Tapos parang dumi. Sinusip ko.
<laughs> Hindi nakita yata sa camera. Kita sa camera naman.
Nawala sa isip ko.
Pwede mo pumasok?
Diyos ko.
Agoy.
Pwede ba makikain?
Wow! Ang linaw!
Pre, kaya na pre.
Aura share.
Aura share.
<laughs> Ay, sa baba ang link.
Andiyan ang link.
Ay, Master Renz, si Ma'am ElDairyt pala.
Hello po.
Ang ano, ang ghost hunter ng Cavite, pare.
Hi, ma'am.
Wow.
Wow!
Alubat na.
Nice to meet you.
Hello, ba't ka, ma'am? Hello.
Hindi ko napalitan pala. Kaya mo na.
Palobat na siya.
Hi, ma'am.
So, ano bang pagkain natin dito?
Sarap, boy.
So, pwede naman tayo magpaalam na dito.
Shawarma rice, boy.
Kasi tapos pa
Uy, kumain ka. Oh.
Ay!
naman na.
Ah.
Oh?
Sandali lang. Bago ko kukuha.
Kita mo may sima, sumasabi.
Okay na.
Teka lang.
Oh.
Okay naman ba? Walang wasabi?
Wala, gusto mo subukan kita?
Wala.
Ay, ayaw mo ng wasabi.
Hindi, kasi may nangyari.
Gusto mo subukan kita?
Uy, ano yun?
May experience ako.
Oo, sobrang anghang.
Ba may dumaan doon ah.
Oo nga eh, parang may mumu.
Oo. Oo nga eh. Kaya Ponggoy, baka matamaan to kay Ponggoy.
Ano yun?
Ang creepy naman nun.
Ay, pa kasi sabihin, putang na.
Correct. Ano? Tagal!
Ano yun pala?
Dot-dot ka na!
Wala na, sabihin mo, ay, buti na wala dito.
Ay, buti na lang, wala si dot-dot dito.
Oh, ulit.
Ulit, ulit, ulit. Di halata.
Ang saya
Ah, okay.
Okay, 1, 2, 3, go.
ng kasama, guys.
Buti na lang, wala yung nagdudot-dot ng pagkain dito pa.
Ah, buti na lang, no?
Ay, oo.
Sino ba yun?
Uy, ano yan?
Uy! Oh, saan ka galing?
Putang na, dinutdot na naman, oh. Ang baboy mo naman, pare.
Si Boy Dukduk?
Kaya tinatawag na squatting, eh.
Oo.
Kaya nga.
Paano?
Uy!
Paano yung dila? Pakita mo nga.
Kain tayo ah.
Oo.
Kain tayo ah.
Pasado na ba yung
Makikitikim lang ako.
Boss Beno.
dila? Ang sarap. Ang sarap.
Boss Beno.
Ay, sorry.
Sarap. Sabi ni Ma'am Eli, kakadiri naman tong ano to.
Ano ba yung mga tao?
Sabi ni Ma'am, kakadiri ng hayop na to.
Uwi tayo ng babae.
Bala na.
Oh.
Ikaw din.
Sige lang.
Sige na, tapos na kami.
Camera ko naman yan eh.
Yan, uy, huwag ka yan.
Yan, ganyan, tama.
Yan! Yan!
Ganyan ka.
Ayan! Dito, dito sa kabila! Dito, dito, dito!
Gusto niyo makakita ng Diablo pabalik?
Ayan!
Ano yun? Nasaan?
Ha? Di ba, may ano ko, tongue twist sa'yo. Sabihin mo yung Diablo 5 times.
Oo, tama. Ulit-ulit.
Diablo, Diablo, Diablo.
Ayan!
Nakakatakot, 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 nakakatakot.
Nakakatakot na yan!
Hawakan mo sa ulo, hawakan mo sa ulo.
Di, pre, ano yung pre?
Ulitin mo, ulitin mo.
Kas yun, kas yun.
Ay.
Pag sinabi mo, ilalabas yun.
Hindi, ganito, tingin ka sa mata.
Nakaulo.
Hindi.
Sandali ah!
Tingin ka sa mga mata ko.
Mamaya may lumabas nga dito ah.
Tingin ka.
Tingin ka.
Tingin ka sa mga mata ko. Tapos sabihin mo, Diablo 5 times.
Hawakan mo. Hawakan mo sa ulo.
Ganyan, ganyan.
Teka lang.
Hindi, ganito, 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 ha?
Hindi, Diablo 5 times.
Ganito.
<laughs>
Hindi, paulit-ulit lang, paulit-ulit.
Saglit lang!
Ito.
Saglit lang! Mukhang nagigets niya na ah!
Sabi ni Ma'am, ano ba naman itong mga ungas na to?
Parang mali ata ako na.
Mali ata pinasukan ko. Ma'am, kain tayo, ma'am.
Ay na. Ayoko na, uwi na ako. <laughs> Joke lang.
Oo na, busog na.
Kaya pare, kaya na. Busog na kayo.
Hindi, ganito na lang, kain po tayo.
Kaya.
Ganito, ako lang mag-a-adjust. Eh, wala bang wasabi?
Wala.
Wala, hindi tawa yun.
Wala, safe lang.
Palaka yun pare. Kala ko tumatawa. Narinig ko may tumatawa eh. Pero palaka pala.
Tayo lang yung tumatawa.
Hala kayo, boy.
Uy, sarap ng puwet to!
Yan ang hilig mo eh.
Ng manok.
Yan.
Nang ano?
Ay, kain po.
Wait ba yan?
Sige, sige.
Okay na ba, Ma'am El? Pasensya ka na.
Naku, pasensya ka na sa amin, ha?
Mga balaura po kasi kami.
Ay, sorry.
Baboy po talaga kami.
Ah, isa.
Sabi ko tumayo.
Hindi. Ba't tumayo ka? Hindi mo pa nga sinasabi.
Tumayo ka. Tawa-tawa na ng pwesto ko dyan eh.
Sumakit ang tuhod ko eh.
Tagal na pwesto mo dun.
Okay, sige na nga.
Yan.
Hindi nga sinasabi yung
Yan.
Ang tagal mo na wala, pare.
Diablo 5 times.
Mag-orasyon ka na, dali.
Ha?
Yan, yan.
Ano?
Ang tagal mo na wala.
Dali, sabihin mo muna.
Naging busy ako eh.
Mag-oorasyon si...
Sabihin mo muna yung Diablo 5 times.
Mag-oorasyon.
Diablo, Diablo, Diablo. Ulit-ulit lang. Sige, be-bless kita.
Saglit lang.
Parang nagigets ko na.
Parang nagigets niya na eh.
Hindi.
Kanina pa kasi sinasabi.
Hindi to harmful.
Brad, sandali.
Naanuhan yung buhok mo.
Ay, nga, tanggalin mo.
Ay, oo nga.
May nanonood na mga bata dito.
Hindi, Diablo.
Hindi, Diablo yun, Diablo.
Oy, mga bata, huwag gagawin yan.
Oo, oh, sama yung ano. Kaya huwag niyo sasabihin nyo kasi nagkakas kayo or nagkaano kayo ng demonyo pagka ganun.
Masama yun, Diablo. Oo. Oo.
Oh, biglang banat ha, biglang kabig.
Yun nga yun.
Ano yun nga?
Nabasa ko yung sa ano, sa section 48, 36 ng ano,
Nang ano?
Wikipedia.
Devil Devil.
Ayan na.
Ayun.
Nalubat na talaga.
Nalobat na si ma'am.
Nanonood.
Nalobat na sila.
Nakakaya tuloy mo, nalubat na.
Ayan na.
Mag-oorasyon pa si Jeep eh.
Sayang yung oras dito.
Ay, Ma'am El, thank you po ha sa pagsama po sa amin.
Ay, Ma'am El, maraming salamat po.
Salamat po ah.
Hindi po kasi kami ghost hunter, kaya makulit po talaga kami. Takot po kasi kami sa multo.
Pasensya na kayo, ma'am.
Enjoy.
Takot po kami sa multo, takot po kami sa multo.
Matatakotin kami.
Takot din po ako sa sarili ko.
Kaya saludo kami sa mga ghost hunter kaya si Ma'am El, ano,
Oo.
Oo naman.
tapang grabe.
Oo.
Ikaw, Jeff, kaya may ganun, Jeff.
Hindi.
Susulo, di lagi ka nagsusulo.
Oo. Kaya. Lagi kami sa...
Matapang, edi yayakap tayo sa kanya kapag may kumalapit.
Hindi. Hindi ko kaya. Kaya kailangan kasama ko siya.
Ah.
Para meron tayong mga duo.
Hindi, nagsama na kayo ni Ma'am El, di ba? Nagduo na kayo.
Oo, duo na kami. Tayo pang human centipede.
<laughs> Hindi, pre, ano, kamusta naman yung ano?
Ano?
Ano ba yun? Galit ka ba?
Uy! Uy! Ay! Ganun! Ano ba?
Ay, ganun ba yun?
Ay, hindi naman nagit. Ano ba?
Ay, hindi. Dapat pala. Ano? Isa pa nga, isa pa nga, isa pa, isa pa, isa pa.
Parang kay Renz mo gusto ng bata.
Isa pa, isa pa.
Kaya nga, yun eh. Isa pa, isa pa, isa pa.
Okay, isa pa, isa pa.
Parang may maingay.
Ay!
Hoy, may nanonood mga bata.
Hindi, magdidikit-dikit tayo ganun, no?
No!
Ganun lang.
Dikitan yung dikitan.
Lupa,
Malamig eh. Ano? Scary.
Isa pa, isa pa.
scary. Yan, yan.
Parang hindi na babalik si Ren.
Sabi ni MasterRens, hindi na ako babalik dito. Ayos kayo.
Mga matagal na balikan na naman to.
Mukhang matagal na magbalikan.
Si Ma'am El natatawa. Si Ma'am El. Sa susunod na parang ayaw na sumama.
Sabi lang, ayoko na talaga dito. Hayop.
Ito yung inano ko kanina. Ano to? No?
Tayo, oo, mamaya, bago tayo magtapos, gusto ko lang may endorse. Ito po yung aking bagong affiliate. Kakain muna kami. Kain na kain, Papa. Gusto mo subukan kita?
Huwag na, Papa.
Subo mo to, kain ka nito.
Oh.
Don't worry, I can manage.
Ah, okay. Ito, kunin mo subo. Chicken.
Ito yan. Nabubusog.
Sabi ni Ma'am, masuka na ako.
Sumakit. Sumakit.
O, ikaw naman pumailalim.
Yeah.
Yan!
Yan.
Yeah!
Ikaw naman dyan.
Oo.
Ay, game ako dyan. Ilalim. Ay, gusto ko yan.
Eto na!
Eto na.
O, saksakin na lang. <laughs> Saksakin ng stick na.
Sabi ni Rex, eto na ang pagiganti.
Ayun.
Ramdamin mo ay ganti ng api.
Ang ganti ng api.
Ganti ng api.
<laughs>
Pre, ano experience mo naman nakasama mo si Ma'am El sa duo kayo kanina?
Ano siya, yung magandang kasama, nakakatakot.
Nakakatakot.
Talagang intense.
Paano ka matakot, Tol?
Gano'n, no?
<laughs>
Parang gutom yan.
Oo, yun nga, gano'n.
<laughs>
Gano'n lang. Hindi, pero okay si Ma'am Ellie mag-explore.
Guys, sa mga subscriber namin, na-subscribe niyo po si Ma'am ElDairyt.
Subscribe niyo po.
Ay, hindi pa na kailangan i-promote. Siya para magpo-promote sa amin. <laughs> So, pero ano, si Ma'am ElDairyt sa YouTube, sa TikTok, ayan. Subscribe niyo po siya, tsaka follow.
Hindi, kain tayo, di. Parang hindi naman tayo mga lalaki, pre.
So, si MasterRens, subscribe niyo yung ano niya, yung channel niya.
Dito ulit ako. Mas gusto ko ganito. Masarap.
Yan, pre.
Ah, gusto talaga niya yan.
Oh my God.
Gusto niya talaga yun sa ilalim.
Pre, kain ka naman, pre.
Tumapangilalim ka talaga rin, sa.
Siyempre.
Nabusog ako sobra.
Ako din dyan, boss eh.
Boy, please subscribe.
Nakakabusog, boy.
Ma'am ElDairyt, MasterRens.
Sayang to.
Kaya na ito.
Ito sayang, oh.
Si Boy Patatas, wag na po ito.
Oh, mukha ito.
Ako na si Jet.
Oh, pag ako wala eh. Lagi nga lang hindi.
Boy Patatas.
Boss BossBenokTV, Sir Teng TV,
Yan. Thank you mga boss ako. Yan.
Boy Dot Dot.
Boy Dot Dot,
Boy dot dot. Ako si Boy Antan.
Handsome.
Muka.
At si Boy Luhod.
Luhod. <laughs>
May bago na ko kaya Boy Luhod.
Yan ang bago mong pangalan, Boy Luhod.
Brad, baka hanapin niya yung Boy Luhod. <laughs>
No nga, no.
O di papalit kayo ng pangalan.
Subscribe niya, MasterRens. MasterRens TV. Dalawa channel niya.
Oo. Wala na. Hindi na MasterRens.
Ano?
Boy Luhod na.
Ano na?
<laughs>
Boy Luhod na. Ano na?
Ano? Kada explore ko, nakaload ako.
Oo.
Nakadabinyagan na.
Mm-hmm.
Aray ko po. So ngayon, matatapos na kami.
O yan na. Mag-affiliate ka na pare.
Mag-affiliate ako for the first time kasi kailangan kong magawa ito eh, affiliate.
Yan!
Kumain ka muna kumain.
<laughs> Sige.
Bago kita busugin mamaya.
Sige, abangan ko yan.
<laughs> Uy! Palabang!
Gusto mo masaktan na?
Palabang! Ito ah!
Teka.
Teka!
Gusto mo maramdaman ng troso, ha?
Gusto mo.
Pero parang ano yun, ha?
Huwag kang maaso.
Parang tikbalong yun, ha?
Uy! Uy! May tumunog na naman daw!
Saan?
Ay!
Saan? Saan?
Si Ma'am El, siguro si SLC naman, parang mali ata yung sinama.
Baboy?
Tama ba to?
Tama ba to? Nasa linya ba yung ginagawa ko sa ginagawa?
Parang
Parang ang layo ah.
ang layo eh.
Madam, hindi kami ghost hunter. Nakikimukbang lang kami. <laughs>
Ay,
Ano po, hindi po kami ghost hunter. Nakikita lang po kami.
kain na po.
Oo.
Kaya,
Actually, challenge talaga itong
Pwede na po kayo.
Actually, sumasama po kami, may libreng pagkain.
ginagawa namin.
Challenge ko mga
sa mga may malapit po na birthday yan dyan, may mga
Mm.
Oo.
kasal, may mga family gathering, pwede po kami invite, guys.
Kaya, pwede nyo kami invite.
In all events po, burol, birthday, kasal, birthday, debut, basta kung ano naman celebration.
Yeah.
Kahit po hindi masarap yung pagkain nyo.
Kakainin namin.
Kakainin nyo, oo.
Sasabihin
With feelings.
po namin masarap.
Yung wala rin yung sopas nyo, yung wala namang carrots.
Oo.
Oo, sarap. Ganun para.
Kahit walang, oh, tapos pag walang hotdog, ay walang hotdog, pero masarap pa rin.
Masarap pa rin yun. Kung kailangan nyo taga-iyak, pwede rin.
Ayun, mga crying mama.
Crying.
<laughs>
Prime Bex!
The crying mama.
Ay.
Bukas mo na ako kamay at ito na, papakainin ko lang ito maigi. May a-affiliate tayo.
Hindi kailangan ugasan.
Hindi, kailangan gusto ko malinis yung product ko.
Ano ba, pilit? Pilit.
Hmm.
Kailangan malinis, mama.
Sige.
Wait lang kayo. Wait soon.
O yung tubig. Saan ang tubig?
Ito sa ilalim.
Ano, may grip. <laughs>
May gripo ako dyan. Nagpakabit ako ng lawasa.
Tawa, tingnan niyo.
Baka yan yung, hindi ba dyan yung flood control, ano?
Ay, hindi. Iba yun.
Ginamit yung gripo.
Yun. Uy, huwag yun, boy.
Butas yata.
Huwag mo malalaman.
Ah, hindi. Diretso sa likod.
Yung contractor, oh, mali yung ano, ha.
Oh, ay, yung contractor, oh.
Mali ah!
Talaga kayo, mga, nga.
Oo.
Oh, mahilig kayo
Ano
Ang hirap-hirap
magsumbong.
pinaglalaban mo?
eh.
Ano yun?
Ang hirap magtrabaho, tapos, iyan na siya, Royce, ano ba?
Anong rice terraces?
Hindi yung Royce, na ano?
Tapos, tatrabaho tayo para ano?
Only Royce! Only Royce!
Andy Royce?
Andy Royce.
Ah, Royce!
Andy Royce. Yung ano,
Oo.
Andy Royce.
Yung 28 pieces na Royce.
Oo.
Talaga naman.
Andy Royce.
Royce na pinagugulong.
Yan. So, anyways, ako may affiliate sa inyo. Papatabi ka muna dyan.
Wait, sorry. Sorry, Mama.
Yes. Alam nyo, sa buong Luzon, Visayas, Mindanao, alam na alam nyo to. Mostly sa mga Visayas. Yan. Alam na alam nyo to.
Bisaya! Si Ma'am Bisaya ka?
Ma'am, I think baka pamilyar na kayo dito.
Bisaya, ma'am, tanong mo muna, alam mo?
Alam mo ba itong product ko, ma'am?
Hindi pa.
Hindi pa. O, ngayon, sasabihin ko sa inyo. Naghahanap ba kayo na komportable at yung smooth na smooth na pagtulog mo?
Parang ayoko na ituloy ito lang.
Bakit ayaw ituloy? Itutuloy natin eh.
Tagalog tayo, papaalala ko.
Affiliate.
Tagalog tayo. Affiliate.
Affiliate tayo yan.
Wala ano to ha, wala kabastusan.
Wala Walang bastusan dito.
Wala kabastusan. Wala kabastusan.
Kaya tayo, mini-message tayo mga bastos tayo.
Wala kabastusan, guys.
Wala
Ano lang, professional na pag ano lang. Na
Oo, bawang affiliate lang.
Affiliate lang.
Wait lang, wait lang. Cut natin sa channel nyo kayo.
Oo nga, no? Channel pala niya to.
Channel ko to, pre.
Eto na eh.
Palabas na. Patapos na tayo eh.
Kakat ko to.
Teka lang, kayo bida eh.
Kakat ko to.
Oo, vlog namin to, kayo bida eh.
Ikaw na lang, oh.
Ikaw na mag-affiliate, bruha.
Ikaw na Ikaw na naman.
Hindi natatakot ako.
Huwag ka matakot.
Ulit.
Okay, ito na.
Natin.
Oh, labas. Seryoso, seryoso.
Okay na, seryoso tayo ngayon. Ha? Naghahanap ba kayo ng quality at pampakilig tuwing gabi?
Yan!
Yung tipong matutulog ka ng payapa at hindi mo na kailangan ng napakaraming tissue.
Uy,
Ito ang produktong kailangan mo.
Tissue.
Ano yan?
Let me introduce to you. Yan, this is katawan ng saging.
Apa, para saan?
Siyempre, kung kayo'y nababagot at wala kayong magawa, wala kayong gawin, kundi ito lamang.
Uy! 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 Sa kasasabi lang walang bastos eh.
Hindi, hindi ka intindihan. Alkansya to.
Ah, yung
Hindi mo na kailangan ng tissue na pagkarami-rami para ipunin mo na ipunin yung mga barya. Dito mo na lang ipapasok.
Ayan.
Bawa, may ito ha, ito example ha. Ito mahaba-haba ito tayo.
Sa gitna, tol! Sa gitna, parang may restrict talaga yung channel, tol eh.
Hindi! Iipunan natin. Iipunan.
Teka lang, sandali. Okay lang, hindi naman daw kanyang challenge.
Hindi, lagi tayo masaya dito.
Hindi ba, gago ba ulit? Thank you mga basa ko pagmahal.
Ayaw na ninyo?
Delikado tayo dyan.
Iano nyo lang sa aking brown basket.
Brown basket, bago na.
Mga dudong, mga ating tropa. Oh, dudong, alam mo to. Yes, oh.
Uy,
Teka lang, tol, tsaka parang gamit na siya, tol, ah.
Sabi ni ma'am, parang <laughs> iba na to. Sa mga di nakakaalam, ito po ay may sariling langis. Pag hinulog mo yung barya dito, poop, ganun lang, dire-diretso.
Ah, madulas na siya.
Ah, madulas na siya.
Pwede naman ito gamitin mo, ganun, hulog mo. Ito yung barya, hulog mo lang ganun.
Ay, di pwede mo kasi, ay, pwede makuha pala eh.
Oo, pero pwede mo siya isara kasi meron sa zipper eh. No? Okay na ulit.
Okay na, alis mo na. Puta ka na, madadali tayo dyan.
Ah?
Ah, bilhin nyo na to ah.
Brown basket, dinumihan mo na yung pwesto natin, pre.
Yung link, yung link.
Ay, oo nga.
Oh, yung link, yung link.
Yan.
Oh, yung link.
Yung link.
Ay, yung link. Ilagay nyo lamang dito sa link na to ha. Ayan, makikita nyo sa screen.
Pati sila, ikaw dapat maglalagay.
Oo nga, bakit sila maglalagay ikaw?
Ay nga pala, oo.
Oo. Yung ano, unsubscribe boy patatas.
Basta yun, yung link, lagay nyo.
Yan!
Yan, yan.
Yan, yan, yan.
Yan. Yan, pag ako.
Yan tayo eh. Yan tayo eh.
Yan tayo eh. Yan tayo. Gumaganda yung ano, mukbang eh. Gumaganda eh. Tapos pagdating sa akin, unsubscribe.
Hindi, tol, alam mo ba? Tol, parang unsubscribe na. Ilam to, ikaw na naman bida rito eh.
Hindi, kayo naman ako. Bira.
Hindi.
Wala na naman.
Kinakabahan ako eh.
Makakabahan, makakabahan.
So yun, marami marami ito. Ano, kidding aside lang ako. Left lang yung side.
Bye-bye!
Hindi, ano lang naman yun, guys.
Katuwaan lang po yun, nakatuwaan lang.
Katuwaan lang.
Hindi, katuwanan nyo. <laughs>
Order na kayo.
Order na kayo.
Order na kayo. Yan, kay Kuya Ponggoy. So maraming maraming salamat mga boss sa mga pagmahal.
Marami siya doon.
Oh, magpasalamat tayo sa guest natin, kay Ma'am El, yan.
Thank you po, Ma'am El. Sa pag-promote.
Thank you, thank you.
Salamat po, Ma'am El. Ma'am El, baka may gusto ka promote, promote ka sa kanila.
Oh, promote mo kayo, ma'am.
O, baka may gusto kang i-shoutout, shoutout mo na sila.
Aya, please guys, subscribe also to my YouTube channel, ElDairyt Ghost Hunter.
At dito ko natatapusin ang ating video. Sana ay nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe Sir Teng TV, Boy Patatas, BossBenokTV, MasterRens, ElDairyt, at ang inyong lingkod,
Lutang na naman si Ponggoy pare.